Sunod. Ano yan, Kent? Nako, ito mas matindi, mga kababayan. Ha? Sabi ko nga sa title ng ating live, mga D D S politician or politikong D D S, unti-unting nauubos. Si Bato, sisibakin na sa Senado. Si Kiko Barzaga, suspended na ng sixty days. Ito, si Sara Duterte. Hmm. Ano yan kay Sara Duterte? Ito, mga kababayan, may niluluto na na impeachment complaint laban sa kanya. December na ngayon. December, January, February, dalawang buwan na lang. Meron na naman panibagong impeachment. Nako, mga kababayan, magla-like-like po tayo. Ha? Like, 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 share, and subscribe po tayo. No? Mga kababayan, sabi ko nga sa inyo, itong mga D D S politician, unti-unting mauubos yan. Ha? December na ngayon, ha? Take note, December two, three ba ngayon? December three. Mm, o two. Bukas, December three na. O, January, February, dalawang buwan na lang. O, sa madaling salita, si Sara, niluluto na ang impeachment laban sa kanya. Mm, ito, mga kababayan. Ah, ito, ito na, kupo, mga kababayan. Ah, meron ng impeachment na niluluto laban kay Sara. Na ito po, mga kababayan.
The Bagong Alyansa Makabayan or Bayan is considering filing a new impeachment complaint against Vice President Sara Duterte once the one-year filing ban expires in February.
Ayan na.
The group is awaiting the Supreme Court's decision on its appeal, which previously blocked impeachment proceedings and deemed the earlier complaint unconstitutional.
Patay.
Bayan Chairperson Teddy Casiño said the organization remains determined to hold officials accountable, but strategies are being carefully reviewed due to new conditions set by the Supreme Court.
Joining us now to talk more about this is, of course, the Bayan chairperson himself, Teddy Casiño. Good morning. Thanks for joining us again.
Ayan na si Teddy Casiño. Hmm.
Good morning po, and uh, good morning to our viewers.
Ayan na.
Of course, uh, Ka Teddy, ano ba yung magiging may diferensya ba yung uh, inihain nung nakaraan impeachment compared dun sa ihain po na inyong grupo next year?
Patay ka ngayon.
Sa ngayon, uh, sa nakikita namin, it will be basically the same complaint.
Mm.
Uh, patungkol ito doon sa paglustay ng six hundred twelve point five million pesos worth of uh, confidential and intelligence funds.
Patay. Na six hundred million? Mm.
Nung si uh, Vice President Sara Duterte ay uh, meron pang uh, confidential intelligence fund and when she was Secretary of the Department of Education.
Sir Makwan, hello po. Mm.
Um, so, uh, tingin namin kasi ito yung pinakamatibay pag uh, kung pag-uusapan namin ay ebidensya at uh, grounds for impeachment on the on the grounds of betrayal of public trust.
Mm-mm. Mm-hmm.
Nako.
Hmm.
Nag-freeze po, nag-freeze.
Nag-freeze.
Oo, nawala.
Ayun, si...
Ayun. Go ahead.
Go ahead, sir.
Uh, yes.
Mm-mm.
Uh, as I was saying, basically it will be the same complaint.
Mm.
Mm-hmm.
Uh, because ang tingin namin, yung issue ng confidential and intelligence funds, <clears throat> yung uh, uh, paglustay ng six hundred twelve point five million pesos uh, ni Vice President Sara Duterte and also when she was former Secretary of uh, Department of Education, uh, is the strongest as far as evidence is concerned and as far as the grounds for impeachment, which is betrayal of public trust.
Right. Mm-hmm.
And uh, but sir, no, pa- how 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 crucial is yung magiging decision din ng Senado dito? Because uh, sa ngayon, yung impeachment case niya is archived pa rin. So in other words, anytime pwede i-resurrect to.
Right.
So is that an
Ayan, ayan ha mga kababayan, pakinggan ninyo yung explanation ni nitong ano, uh, complainant, no, na susunod na mag-complain kay Sara sa impeachment, eh, naka-archive nga ang kanyang impeachment complaint sa Senate. So, posible bang mabuksan yun? Posible bang buhayin? Ganito kasi yan mga kababayan, no? Bago natin ipagpatuloy ito, magbigay ako ng kaunting reaksyon. Ganito yan. Yung impeachment ni Sara, nakatabi lang, naka-reserve. As in, naka-archive. Kumbaga, kung ulam yan, ginamos, nakalagay lang sa taro. Tinakpan, binalot, nilagyan ng asin para hindi mabulok. Kung pagbubuksan mo yon, masarap. Di ba? Ganun siya, mga kababayan. So, after that, mga kababayan, kapag ka yung na-archive ay i-retra- i-buksan, no, o bubuhayin, mga kababayan. So, pag binuhay yon, ano nga ba ang unang mangyayari? Diretso na po sa Senate yon. Hindi na po yun idadaan sa Congress kasi sa Congress is patay na siya. No, sa madaling salita, mga kababayan. Sa Congress kasi, si Sara po declared as impeached, mga kababayan. So, hindi na po pwedeng ibalik sa Congress ang panibagong complaint kasi nga naka-impeach na siya doon. So, hindi pa naman tapos ang termino niya kasi matatapos ang termino niya is twenty twenty-eight. So, next year, twenty twenty-six pa lang naman. So, meron pang three years, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. So, ngayon, kung meron mang magtangkang magbukas, no, ng uh, impeachment complaint laban kay Sara, diretso sila sa ombudsman. So, ang mangyayari dyan, ireklamo nila sa ombudsman, ang gagawin ni Boying Remulla ombudsman ay iimbestigahan nyo ngayon. Pag iniimbestigahan ng ombudsman at klaro na, halimbawa si Sara doon ay uh, dihado, di ba? Dihadong-dihado siya, mm, at nalalaman na tama lahat ng complaint, tama lahat at may mga ebidensyang nakuha. So, ipapasa ngayon ng ombudsman sa Senado. Pagdating sa Senado, hindi na nila kailangan na hingiin pa kay Boying kung ano yung mga nakalap ni Boying kasi nandoon na naka-archive. So, pagbubuksan yon, kung ano man ang uh, investigasyon ng Senate na Patungkol sa joint bank account, di ba? Patungkol sa six hundred million na confidential fund, oh, tapos patungkol sa kung ano-anong mga confidential fund na ginamitan, yung mga ghost student, mga uh, kung ano-anong ginagamit, yung mga peking pangalan, Mary Grace Piattos, meron pa nga Marian Rivera, merong Chel Diokno, di ba? May mga Dudong Barok, Dudong Bungal, di ba? Mga mga Fiona, mga Xiaomi, mga uh, ano pa yung mga pangalan dun, mga iba-iba, may mga gulay pa nga yun eh, anak ng pateteng, di ba? Mm-mm. Mga ganon, may Jugs Diluga, di ba? Mga amoy bulok. Mm-mm. So ngayon mga kababayan, kung ano man ang findings, no, ng Senate, i-compare nila yan ngayon doon kay Boying. So kung mag-match ang investigasyon ni Boying galing sa mga complainant, doon na ipasok ni Boying ang kanyang ebidensya laban sa investigasyon ng Senate. Ang problema ngayon mga kababayan, sana ang information na nakalap ni Boying ay hindi malaman ng taga-Senate. Kasi pag once na malaman yan ng mga Duterte Bloc, pwede nilang baliktarin ang investigation yan. O, halimbawa kay Boying, na, na sa investigation ni Boying sa ombudsman, tama nga na tumanggap sila ng drug uh, money. O, pag nalaman ng mga Duterte Bloc yan, sasabihin na naman nila, ay hindi totoo, wala silang connection sa ano, wala silang connection sa droga. Oh, so hindi nagmamatch doon kay Boying. Oh, so walang walang kwewens, na walang kwentes. Oh, kasi hindi nagmamatch eh. Kailangan confidential ang information ni Boying. Eh ang problema lang kasi mga kababayan, si Ombudsman Boying, presscon kasi ng presscon eh, kaya nalalaman eh. 'Di ba? O, continue natin mga kababayan. Kung anong gagawin doon sa naka-archive na impeachment ni Sara. Hmm, pakinggan natin.
Avenue you're looking at na baka pwede naman mag-appeal sa mga senador, eh, i- i-resurrect na lang yung case instead of filing a new one?
Mm.
Well, very crucial ang Supreme Court because the Senate has decided that it will await the uh, ruling on the appeal.
Right.
Mm.
Ah, kasi nag-appeal ang Senate, ah, nag-appeal ang maraming complainants doon sa decision ng ah, Supreme Court.
<clears throat> Huwag na kayo sa Supreme Court, dumiretso kayo sa Ombudsman.
Ah, so if if the Supreme Court reverses its decisions, decision at sasabihin ng Supreme Court na ah, hindi naman mali ang ginawa ng Congress at hindi unconstitutional, uh, therefore the Senate will proceed forthwith with the trial. Kaya ngayon ang inaantay talaga natin.
Mm.
At uh, best case scenario is that the Supreme Court comes up with a ruling before February six. At dahil dito ay matutuloy ang trial sa Senado.
February six.
So hindi na kailangan mag-file ng panibago.
Patay.
Mm.
But in case there is no decision by February six, uh, mukhang kailangang mag-file ng panibago by February six. Ang isang naging problema rin kasi because of the Supreme Court decision, nabalik yung possibility na ang impeachment ay unahan.
Yes.
Ah, ibig sabihin, kung sino ang unang makapag-file ah, once the deadline lapses, Parang yun na yung mako-consider na first complaint eh. And that will block all the other subsequent complaints.
Mm-mm.
We're not saying that that is what will happen.
Tama. Kailangan, kailangan mga kababayan, yung mga magpa-file ng complaint laban kay Sara, dapat magkaisa kayo. Kasi bakit? Hindi kasi po pwede na sa isang taon, limang complaint, dapat isa lang. Paunahan yan eh. Kailangan kasi kapag nag-complain kayo ng impeachment laban kay Sara, make sure na yung i-complain ninyo ay nandun na lahat. Isang complaint pero nandun tambak na ang ebidensya. Kasi sa totoo lang mga kababayan, kung lima ang complainant, iba't ibang complaint, isa lang kasi ang makukuha dyan. Kasi meron tayong tinatawag na sa isang taon, isang beses lang. 'Di ba? Mm-mm. Ganun po yun mga kababayan. Kent, nawawalang galang na totoo bang tanggalin na si Bato de la Rosa sa Senado? Ganun po talaga ang bagsak ma'am. Matatanggal po talaga siya hanggat hindi siya magpapakita. Kasi bakit mga kababayan at ma'am, no? Wala siyang ginawa eh. At unfair sa ating mga Pilipino na sumasahod siya galing sa tax natin no wala siyang ginawa. So ang gawin niyan, dapat sibakin siya para sa twenty twenty-eight election, thirteen ang kailangang senador kasi wala nang saysay yung kanyang pagiging senador at this time. No? So dapat tanggalin na talaga siya. Kasi ano gagawin natin? Mag-hide and seek tayo? Ano tayo? Nagtatago-taguan lang? Ano to? Laro? Hindi pwedeng ganun. Ah, kaya nga sabi ko, sa totoo lang, dapat si Tito Sen gumalaw na. Senate President siya eh. Nasa kanya ang, ang, ang pirma. Diba? Mm. So back tayo dito sa impeachment ni Sara mga kababayan. Diba? <clears throat> Mm-mm. Kaya sa totoo lang mga kababayan, dapat sa mga complainant, magkaisa na po kayo. Bakit? Kasi ta- majority naman ng mga Pilipino gustong ma-impeach si Sara at gustong, actually hindi ako, hindi ko gustong ma-impeach siya eh. Bakit? Ang gusto ko makita kung ano ang laman ng pag-trial. Ah? Gusto ko makita kapag trinayal. Ako, hindi ako excited na ma-impeach siya. Kasi bakit? Kapag na-impeach yan, wala namang mangyari sa buhay natin eh. Mananatili pa rin tayong ganito. Mananatili pa rin tayong Pilipino. Hindi man tayo yayaman. Ang gusto ko dyan, yung magising itong mga D D S na supporter niya kung gaano siya kakurap. Ah, hindi ko habol dito yung ma-impeach siya at ma-convict. Hindi ko habol dyan. Ang habol ko ay makita, mapanood, masaksihan at masilayan nitong mga putang inang bobong D D S kung bakit nila sinuportahan yan at kung gaano siya kakurap. Ah, kung totoo ba talaga lahat ng uh, binintang sa kanya. Yun ang gusto ko at ang habol ko. Hindi yung, ah, mga kababayan, ah, hindi yung ano, hindi yung makukulong, ganyan-ganyan. Sir Kent, may intel ka ba kung totoo yung nineteen motorsiklo na one point three eight eight million bawat isa?
Wala pa akong alam dyan, ma'am, sa mat- motorsiklo niyan. Ang alam ko kasi itong mga sports car na nahuhuli ngayon ng L T O eh. Mm-mm. <clears throat> Kaya nga, di ba sabi ko mga kababayan, kapag ako talaga magbitaw, sabi ko, kailangan bumili tayo ng sports car. Ayun, nangyari. Sunod-sunod ang sports car, hinuli ng L T O. <laughs> Ay, Diyos ko talaga mga kababayan. Ah? Kaya ang kailangan mga kababayan, ito ang habol ko sa impeachment ni Sara, hindi yung makulong siya. Kasi kapag nakulong yan, tapos magiging presidente sa twenty twenty-eight ay kaalyado niya, bibigyan ng pardon, maabsuelto, makalaya yan. Ah? Mabilis lang palayain pag dito sa Pilipinas ikulong. Ang gusto ko dyan, yung magising ang mga supporters niyang tanga na D D S na makita nila. Kasi according nga kay Senator Antonio Trillanes mga kababayan, ganito yan na.
Six sa
Hmm. Sabi dito ni Trillanes, mga kababayan, Trillanes ay confident. Ha? Confident daw siya, mga kababayan, confident sa impeachment. Ha? Ganito ha, pakinggan ninyo mga kababayan. <clears throat>
How do we prove it? Doon sa impeachment case.
Ah.
Because ang impeachment is an exception, exemption doon sa bank secrecy law.
Pwede kayong kumuha ng dokumento ng ang uh, uh, the banks can provide the documents just like what happened way back, sir,
Ayan.
Yes.
kay uh, dating Pangulong Joseph Estrada, if I'm not mistaken.
And uh, Chief Justice Corona, for that matter.
Chief Justice Corona also.
So, dalawa ang pwede magbigay, the bank itself and A M L C. So, exemption yan sa bank sec- secrecy law.
Mm.
And the problem with uh, Mister Duterte is ginawa niyang joint account with Sara eh.
Yeah, I was gonna go there because you're talking about the former president and the impeachment is against the vice president or his his daughter.
Yes. Yes.
Mm.
So, joint account kasi siya.
So damay.
Damay talaga. So, kaya nga, ako, I'm so confident, ano, na lalabas ito. Kaya nga nakita nyo when, uh, during the Quadcom hearing, when uh, uh, Mister Duterte attended, challenge siya nung ano eh, na uh, are you willing to sign the waiver now?
Sign a waiver.
O nagwala siya. That's the case every time. Since twenty sixteen, I've been challenging Mister Duterte to sign the waiver kasi nung ako inakusa niya uh, of having ill-gotten wealth, nag-sign ako ng wa- waiver, pumunta ko pa sa Singapore, umamin siya na inimbento niya.
Went to Singapore.
So, challenge ko ngayon siya.
Well, well
How do we prove it? Doon sa impeachment case. Because ang impeachment is an exception, exemption doon sa bank secrecy law.
pwede kayong kumuha ng dokumento ng ang uh, uh, the banks can provide the documents just like what happened way back, sir,
Ma'am Philly, hello po. Ma'am Nora Nerida, hello po.
Yes.
kay uh, dating Pangulong Joseph Estrada, if I'm not mistaken.
Your worst, dahil hahabulin ko to si President Duterte. The moment mawala na siya sa poder ng kapangyarihan, ipapakulong kita. Habulin.
Diba? Nagkatotoo nga.
Nakakagimbal, nakakasikip ng dibdib. Hindi sila dapat nanghimasok. Ang ruling, kahit one hundred pages pa yan eh. Procedural. Eh ang House, nakalagay sa Constitution, yung House, ang may, may sariling, kumbaga domain niya yung procedure. Kung meron man nag-create ng constitutional crisis, it's the Supreme Court. Marami
Diba? Mahirap kasi mga kababayan kung ang Supreme Court nga ay D D S. Ngayon nga, nagulat ako, naglabas ng bagong ruling ang Supreme Court na papauwiin daw si Digong. Huh? Diba? Kaya na, dyan na kayo magtaka, mga kababayan. Ang Supreme Court, nagde-declared sila ngayon, naglabas sila ng bagong ruling na merong tinatawag at pinaimbestigahan nga ang Office of the President, no? Kung bakit ganito ganyan ang nangyari kay Digong at hindi pinapauwi sa Pilipinas, di ba? Kaya mahirap talaga mga kababayan dito sa ating bansa. I will tell you frankly and real talk. Kapag ka may power ka sa politics, may pera ka, may connection ka, absuelto ka. Pero kapag wala kang pera, mahirap ka lang, wala kang hustisya. Iyan ang totoo, mga kababayan. Sabi nga ni Percy Lapid, numbers game. Kung sa sampo na miyembro ng husgado, siyam dyan papabor sa mali, walang kwenta ang isa na hindi pumabor. Sa sampo na miyembro ng husgado, kung anim dyan papabor sa mali, walang kwenta ang apat na pumabor sa tama. Diba? Kasi numbers game eh. Nabibilang lang kasi dyan kung ilan yung appointee mo. Kung appointee mo anim, apat lang ang hindi, eh malamang anim ang mananalo. O, kung ang appointee mo tatlo lang, pito ang kabila, talagang talo ka. Di ba? Ito ang pinakamasakit na problema sa ating bansa. Hindi korupsyon, hindi rin ang baha, hindi ang bagyo, kundi ang korte. Ang korte natin nagbibase lang sa may kapangyarihan at may pera. Kapag mahirap ka, nganga. Ganun lang kasimple yan, mga kababayan. Hindi naman korupsyon ang problema sa bansa eh. Hindi ang baha, hindi ang sunog, hindi ang lindol, hindi ang bagyo, kundi ang korte. Kasi kung ang korte natin gumagalaw, walang korupsyon, walang baha na mangyayari, kasi nga ang korte ay gumagalaw. Pero ang korte ay pumapanig sa mayaman at ang korte ay anti-pu-, uh, anti-poor. So, ngayon ang nangyari, yeah? Hindi korupsyon ang problema sa ating bansa. Hindi baha, hindi lindol, hindi sunog, hindi bagyo, kundi ang korte natin. Ang korte natin ang may pagkukulang. Yan ang totoo, mga kababayan. The justice. Wala kasi tayong justice. Ah? May justice naman. Pero wala.
'Di ba? Yan ang totoo. Hindi, sasabihin ninyo ngayon, grabe Ken, ang laki ng problema ng Pilipinas, korupsyon. <laughs> Kung ang ating justice system gumagalaw lang ng ayos, walang korap. Nagkaroon nga lang tayo ng hustisya nung pumasok ang I C C, inaresto si Digong eh. Do you think kung si Digong hindi naaresto yan, hindi magulo ang Pilipinas? My God! Gulo. Gulo talaga ang bansa. Ah? Magulo ang Pilipinas. Yan ang katotohanan, mga kababayan. Justice ang kulang. Hindi ang korupsyon. Hindi ang magnanakaw sa kaban ng bayan. Bakit? Kung ang ating hustisya sa Pilipinas, ang ating korte sa Pilipinas ay gumalaw ng ayos, walang kinakampihan, walang pinipili, walang korupsyon na mangyayari. Yan po yan. Ang number one problem is the justice. Wala tayong justice. Hindi ko sinasabi na sa administrasyon ni Marcos. Ha, mga kababayan. Sa administrasyon ni Marcos, may sarili siya. Administrasyon niya yan. Sa panahon ni Digong, may sarili siyang administrasyon. Pero ako, hilaw pa para sa akin ang hustisya. Hilaw. Bakit? Wala sanang mabisto ni Marcos ngayon ng mga magnanakaw sa flood control, mga kurap na politician kung meron tayong justice. Ang problema lang kasi sa justice eh, pro-rich, anti-poor. Di ba? Yun po yun, mga kababayan. No?